Yan, malapit nang matapos ang eaves. At maglalagay pa kami ng ventilasyon pag natapos ang pagtatakip. Ayan, isang mapagpalang araw mga ka-installer. Yan, medyo na-miss ko kayo kaya gagawa ulit tayo ng video. At ito, papasilip ko lang yung ginagawa namin kesame. Ayan o. Nakapag-frame na kami at nakapag-insulation. Bali, maghahanda na kami sa pagkakabit ng board. Ayan yung kasama natin. Si Fidel pa rin. Ayan, pakita muna natin yung ginagawa namin. At ito yung nilalagyan natin ng kesame ngayon. Dito ako naglagay ng inside gutter na stainless sa mga nakaraang video natin. At ito ngayon yung ginagawa naming kesame. Ayan, naghahanda na yung ating kasama at magtatakip na nga kami. Maglalagay kami ng cement board. Ayan. Ito na yung kakabitan namin. Bali, sinunod na lang namin sa patarik ng bubong ang kesame. Ayan. At maganda naman, mukhang maganda yung pagkakagawa ng ganito kaysa yung itatambol natin pababa. Mas maliwalas. Ayan, may insulation. Ito, naka-arko na rin doon sa kabila. Nakahubog sa bubong. Malinis yung pagkakagawa nito. Ayan. Doon sa banda ron, naglagay kami na magpares na metal paring dahil yung sa pababa doon kakapit at yung nandito sa flat. Pinatong lang namin yung insulation. Ayan. At sa video natin, sa mga nag-comment dito sa ginawang stainless gutter, hindi po ito umapaw dahil ayan yung nakikita nyo yung downspout. May nagsasabi kasi na baka umaapaw daw. Yan, dalawa. Meron pa po yan sa likod ng bahay at may bukas yung kabilang dulo kaya hindi siya aapaw. At ang naging problema lang po dito sa katotohanan lang ay yung mga dugtungan dyan sumablay dahil ang nilagay po namin dyan ay Vulcaseal o Elastoseal. Katagalan po ang nangyayari, nagbibitak-bitak at umangat. Kaya doon siya nagkaroon ng tagas. At naisaayos ko na rin yon.
At ngayon nilalagyan namin ng spray. Inisprayan namin ng rubber yung dugtungan para walang tulo. Ang isa lang pong disadvantage ng inside gutter ay nagkakaroon po ng moisture yan, lalo kapag tag-ulan. Pero konti-konti na lang po. Kaya bago namin kasamahan, nilagyan namin ng seal spray. Ito yung ginagamit namin, hindi po ito sponsor, yan. Flexible rubber coating, yan po ang ginagamit namin ngayon. At diretso na po tayo sa ating pagkikesame. At bago po tayo magkabit ng board ay nilalagyan muna namin ng sukat, 16 inches. Mula dito, 16 inches. At ginuguhitan po natin yan. Guhit tayo kabilaan dulo. Tapos ginamitan lang namin ng bara. Pwede niyo rin pong gamitan ng pitik para makaguhit. Ito po, dahil ang pagitan ng ating metal paring ay 16 inches. At ang medyo hamon po dito ay ang paggagarbuti dahil medyo kurbada po ang wall natin. Pero pagsisikapan po natin yan mailagay sa malapit at dikit. At diretso na po tayo sa paglalagay ng wall. Time lapse. At ito na po yung diferensya ng tatabasin natin. Yung guhit ng lapis. Bali, dalawang side po at medyo malaki-laki ng konti. Pagdating dito ay left side na siya. Tapos dito sa kabila. Para mabilis-bilis po, gagamitan natin ng sander. May ibang paraan kaming ginagamit dyan pag maliliit lang. Pero sa ngayon, lapis, sander muna tayo. At ito na nga mga ka-installer, nakabit na natin yung isang board na nauna. At i-revits na rin yan. Binubutasan na at maya maya i-revits ko na yan. At nakadalawang board na nga tayong buo mga ka-installer, dalawa. At itong retaso. Sa kabilang dulo, maglalagay na rin kami ng retaso. Yan, nasa 57.5 cm. At may kaltas dito sa poste.
Bali ang ginagawa namin sa dugtungan, naglalagay kami ng paring yan para pagpatungan uli ng dugsong na retaso. At dito maglalagay din tayo ng pakapitan sa may poste. At nakapagkabit na nga tayo mga ka-installer dito sa terrace. Yan, nakalagay na rin kami doon. At ito naman yung ating gagawin. Yan, nakapababa siya. At medyo pabuka, palapad. Galing doon medyo paliit. Dahil naka ano nga ito, sagad na sa lote, naka firewall. At nakapagtabas na rin kami. Yan. Sa pagitan, sa pagdudugtungan, naglagay kami ng paring para pagkapitan ng board. At lalagay na uli natin. Time lapse. At ito na nga mga ka-installer, at malapit na tayong matapos sa eaves. Bali, isang tabas na lang at retaso dito sa kantuhan tayo. Kaya nakasunod sa bubong ang kesame sa slope. Kunti na lang. Dito sa likod, ayan, natakpan na namin. Bali yung isang maliit na lang sa dulo ang gagawin namin pag natapos tong dito sa kalaparan. Retaso. Mga isang dangkal lang ang takip. Silipin muna natin ng konti. Ayan o. Silaw.
Yan, malapit nang matapos ang eaves. At maglalagay pa kami ng ventilasyon pag natapos ang pagtatakip.